Iniwan ng kanyang pamilya. Si Marco ay tuluyan na lugmok sa kalungkutan. Ang dating ingay ng kanilang tahanan, ngayon ay napalitan ng katahimikan na tila sumisigaw ng kanyang kabiguan. Ay, sakit ng ulo ko. Teka, anong oras na ba? Makaupo nga muna. Picture ng aking mag-ina to. Muntik ko na maupuan. Ay, ang saya-saya pa nila dito. Ang saya-saya pa namin dati. Pero dahil sa kalokohan at kasirauluhan ko, iniwan nila ako. Bakit ganito, Panginoon? Kung totoo ka, bakit hinayaan mong mawala sila? Wala akong silbi. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkalugmok, may tinig na dumarating. Hindi tinig ng tao, kundi tinig na nanggagaling sa Diyos. Marco anak, hindi pa huli ang lahat. Bumalik ka sa akin. Sino yun? May tao ba dito? O baka naman nasisiraan na ako ng ulo? Meron tuloy akong biglang naalala. Naalala ko tuloy nung bata pa ako, yung sinabi ng pastor namin na Bible verse. Mga kapatid, tandaan natin ang sinabi sa Mateo chapter 11 verse 28. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Ang mga salitang kanyang narinig ay muling umukit sa kanyang puso. Bagamat matagal niya nang nakalimutan ang Diyos, ngunit ang Diyos kailanman ay hindi siya nakalimutan. Ay, ang sakit pa rin ng ulo ko. Pambihirang alak to. Teka, makalabas nga muna at nagugutom na ako. Makakain muna sa karinderya. Anong oras na ba? Marco? Ikaw ba yan? Grabe, ang tagal natin hindi nagkita. Kamusta ka na, tol? Uy, tol, ikaw pala yan. Eto, buhay pa naman. Kaso, sirang-sira na. Sa sobrang dami kong problema. Kita naman sa'yo, tol, na sobrang dami mong problema. Pero alam mo ba, Marco, dati pareho tayong lasinggero. Sugarol, puro barkada. Pero magmula nung makilala ko yung Panginoong Hesukristo, binago niya ako, tol eh. Lahat ng bisyo nawala.
Parang magic tol eh. Hindi ko alam eh. Pero bigla na lang akong nawalan ng gana sa lahat ng bagay, sa lahat ng mga ginagawa ko. Tapos kamukat-mukat tol, nalaman ko tol na lagi pala akong pinapanalangin ng asawa ko. Dahil hindi na daw niya kaya yung mga ginagawa ko, mga kalokohan ko. Kaya nga tol, nagpapasalamat ako sa asawa ko tol eh. Dahil sa kabila ng mga kalokohan ko, hindi niya ako sinukuan. Lagi niya akong pinapanalangin gabi-gabi. At magmula nun tol, magkasama na kami nagsisimba sa church. Doon mas nakilala ko yung Panginoon. Doon mas nakita ko yung sarili ko. Doon mas nakita ko yung pagiging makasalanan ko tol. Pero sa kabila ng lahat ng mga yun tol, alam mo yung pinakamas masarap sa pakiramdam tol. Kahit sobrang dami ko nagawang kasalanan sa buhay ko, tinanggap pa rin ako ng Panginoon para magbago, para maging matuwid sa harapan niya at maglingkod sa Kanya. Kaya tol, kung may problema ka tol, pwede kitang ipanalangin. Kung gusto mo lang naman tol. Alam mo tol, hindi ko alam kung totoo talaga yung Panginoon eh. Pero alam mo ba tol, kagabi sa sobrang bigat na nararamdaman ko, nanalangin ako sa Kanya. Sabi ko, kung totoo siya, baguhin niya ako. Dahil sawan-sawa na rin ako sa sitwasyon na meron ako eh. Hindi ko alam kung paano ko iiwasan o titigilan itong mga bisyon to. Dahil sa bisyo ko tol, iniwan ako ng asawa ko tol eh. Pero alam mo ba tol, may narinig akong boses kagabi. Hindi ko alam kung anong boses yun pero talagang ramdam ko na Panginoon yun eh. Sabi niya sa akin, bumalik na daw ako sa kanya. Tapos bigla akong naalala tol ng bata ako tol. Biglang may sumagi sa isip ko na sinabi ng pastor na lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at nabibigatan at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. At kita mo naman tol, sa hindi inaasahang pagkakataon, mukhang totoo talaga ang Panginoon dahil nagtagpo ulit tayo at ayan, sinesharan mo ko ng salita ng Panginoon. Para kay Marco, tila sinagot agad ng Diyos ang kanyang hinaing kagabi. Isang dating kasama sa bisyo, ngayon ay naging instrumento ng liwanag. Alam mo kasi tol, mahirap talaga magbago kung sa sarili mo lang paraan eh. Pero tol, kung magkaroon ka ng Panginoong Hesukristo sa buhay mo tol, sigurado tol, lahat, lahat mababago sa'yo tol eh. Kasi sabi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kaya't kung sino man ang nakipag-isa kay Kristo, siya ay bago nang nilalang. Wala na ang dati at napalitan na ng bago. Kaya tol, may pag-asa pa tol. Subukan mong isuko ang buhay mo sa Panginoong Hesukristo. Tulad ko tol, sinuko ko na ang buhay ko sa Panginoong Hesukristo at sinusubukan kong sumunod sa kanyang kalooban. Dahil sabi sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kapag wala tayo sa Panginoon tol, kapahamakan talaga ang ating kahinatnan eh. Pero kung meron tayong Panginoong Hesukristo sa buhay natin tol, meron tayong buhay na walang hanggan tol.
Salamat, tol. Mukhang ikaw na yata yung sagot na pinadala sa akin ng Panginoon. Tara, upo muna tayo dun sa gilid, tol, para mas makapag-usap tayo ng maayos. Alam mo, tol, kung totoong may pag-asa pa ako, gusto ko na talaga magbago, tol. Ayoko na ng ganito. Tol, sa pagkakataong to, hayaan mong ipatong ko ang kamay ko sa ulo mo, ha. Ipapanalangin kita, tol. Panginoong Hesukristo, salamat po dahil kahit gaano kalalim ang aming kasalanan, ay nariyan ka pa rin upang kami ay patawarin. Panginoon, dinadalangin ko po na linisin mo ang kalooban ni Marco at patawarin mo po siya, Panginoon, sa lahat ng kanyang pagkakasala. Buksan mo po, Panginoon, ang kanyang puso, pusong matigas, at gawin mo po, Panginoong, pusong mamon. Pagkalooban mo po siya, Panginoon, ng pangunawa at pagpapala. Gayon din, Panginoon, naway magkaroon sila ng muling pagkakaunawaan ng kanyang asawa at ikaw, Panginoon, ang magbuklod sa kanilang pamilya. Sa pangalan ni Hesukristo, Amen. Panginoon, tulungan mo po ako. Ayoko na pong mabuhay sa kadiliman. Panginoon, baguhin mo po ako, Panginoon. Bigyan mo po ako, Panginoon, ng pagkakataon na itama ang lahat ng pagkakamali ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa araw na iyon, unang beses na lumuhod si Marco para manalangin. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang kapatawaran at pag-ibig ng Diyos. Ang sugatan niyang puso ay unti-unti nang nagkaroon ng pag-asa. Ganito pala kasarap sa pakiramdam ang isuko ang lahat sa Panginoon. At ganito rin pala kasarap sa pakiramdam ang manalangin. Salamat, Panginoon, dahil ginamit mo yung kaibigan ko para muli akong manumbalik sa iyo. At salamat, Panginoon, sa Bibliyang ibinigay mo sa akin. Pangako ko, Panginoon, babasahin ko to araw-araw. At muli kong bubuuhin ang nasira kong pamilya. Ngayon, pupunta ako sa bahay ng aking mag-ina. Susubukan kong ayusin ang lahat. Ngunit ang tanong, handa ba siyang patawarin ng kanyang pamilya? Paano niya haharapin ang sugat na kanyang iniwan? Ang tawag ng Diyos ay malinaw. Pero sapat ba ito para tuluyan magbago si Marco? Abangan ang susunod na episode ng Binago ng Panginoon, isang kwento ng pagbabago.